Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Sa araw na to, ang topic ko ay, paano ka nakasisiguro na ang kaluluwa mo ay sa langit mapupunta? Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na ang karunungan at kaalaman ni Kristo ay nagmula sa ESPIRITU SANTO. Sapagkat ang katawan ni Kristo ay templo ng ESPIRITU SANTO at si Kristo ang sinugo ng ESPIRITU SANTO para ipakilala ni Kristo na ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos at Espiritu na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. At si Kristo rin ang siyang manghihikayat sa mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng, ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng tao. Sinabi ni Kristo na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan nating mga tao at tayong mga tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Ang presensya ng ESPIRITU SANTO ay nananahan sa ating katawan sapagkat sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan. At ang ESPIRITU SANTO ang siyang nagbibigay ng buhay sa atin, ay siyang Alpha at Omega, na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Kahit ang katawan at kaluluwa ni Kristo ay nagmula din sa ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ang siyang lumikha kay Kristo sa sinapupunan ni Birheng Maria. Kung kaya si Kristo ay nagkatawang tao. Ang Ama ni Kristo ay ang ESPIRITU SANTO, sapagkat ang Ama ni Kristo ay Espiritu at banal at hindi tao. Kung kaya si Kristo ay ang siyang sinugo ng ESPIRITU SANTO para ipakilala na ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos na siyang may gawa ng ating katawan at kaluluwa. Ang naging misyon ni Kristo ay hikayatin ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama, at kilalanin ng ESPIRITU SANTO ang kanilang Diyos na siyang may gawa ng kanilang katawan at kaluluwa. Yung mga tao na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO, na sumisira sa sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO, yung katawan natin, na binababoy nila dahil sa tawag ng mga kamunduhan at kalaswaan, ay hindi patatawarin ng ESPIRITU SANTO. At ang kanilang kaluluwa ay mahihiwalay sa ESPIRITU SANTO, kung kaya yung kanilang kaluluwa ay hindi makakapasok sa langit.
Dahil ang kasalanan na walang kapatawaran ay yung hamakin mo ang ESPIRITU SANTO, babuyin mo yung sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO, at lapastanganin mo ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan mo at sa katawan ng iyong kapwa. Bawat katawan nating mga tao ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa ating katawan at sa ating kaluluwa. At ang kasalanan naman ang pumapatay sa ating katawan at kaluluwa na siyang magdadala sa impyerno. Kung kaya si KRISTO ay sinugo ng ESPIRITU SANTO na pumunta dito sa lupa para hikayatin ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng, ng tao at ang ating kaluluwa ay maligtas. Bilang isang tinawag ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita niya, dito sa aklat na to, inilahad ko yung katotohanan kung sino ang ESPIRITU SANTO sa buhay ni KRISTO, <clears throat> sorry, at kung sino rin si KRISTO sa totoong buhay, kung sino talaga siya. Si KRISTO, hindi siya nagmula sa angkan ni David, hindi siya anak ni David, dahil hindi naman siya anak ni Joseph. Si Joseph ay nagmula sa angkan din ni David, na nagmula sa angkan ni Abraham. Si KRISTO ay ipinanganak sa sinapupunan ni Birheng Maria. Ang ama ni KRISTO ay hindi mo makikita ng mata dahil yun ay Espiritu. Ang ama ni KRISTO ay ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria. Kung kaya sa aklat na to, ipinapahayag ko na ang sino mang hindi kumikilala sa ESPIRITU SANTO, ng ESPIRITU SANTO ang DIYOS AMA na may gawa ng kanilang katawan at kaluluwa, ay hindi makakapasok sa kaharian ng DIYOS AMA dahil nilapastangan nila ang ESPIRITU SANTO na siyang totoong nag-iisang Diyos at Amang Espiritual na may gawa ng katawan at kaluluwa nila. Kaya itong mga tao na hindi kumikilala, hindi umiibig sa ESPIRITU SANTO, ay siyang mga antikristo na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO. Hindi sila naging kaisa ni KRISTO na sa ESPIRITU SANTO sila nagpupuri at sumasampalataya. Tanging si KRISTO lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para patawarin ka ng ESPIRITU SANTO at makilala mo ang, ang ESPIRITU SANTO ang siyang iyong amang espiritual at Diyos na may gawa ng iyong katawan at kaluluwa. At para maging kaisa ka ni KRISTO sa totoong nag-iisang iglesia ng Diyos na sa ESPIRITU SANTO lang nagpupuri at sumasampalataya. Sa ating mundong ginagalawan, maraming mga relihiyon ang nagkalat.
At maraming mga bulaang propeta ang ginagamit ang pangalan ni Kristo at maging ang pangalan ng ESPIRITU SANTO. Pero hindi nila nakikilala na si Kristo ang bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ay ang Amang Espiritual na siyang nagsugo kay Kristo. Si Kristo at ang ESPIRITU SANTO ay Espiritu, kung kaya sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa. Si Kristo at ang ESPIRITU SANTO ay parating magkasama. Dahil yung katawan ni Kristo ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. At yung kaluluwa ni Kristo ay anak ng ESPIRITU SANTO. Si Kristo ay sinugo ng ESPIRITU SANTO para iligtas ang kaluluwa ng mga tao na huwag mamatay gawa ng kasalanan. Dahil ang kasalanan ang naghihiwalay sa ESPIRITU SANTO at ang kasalanan din ang nagbubulig sa impyerno. Kung kaya hinihikayat ni Kristo ang mga tao na magsisi, tumalikod sa paggawa ng masama, at ibigin ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat, sapagkat ang ESPIRITU SANTO ang Alpha at Omega. Siya ang simula at katapusan. Ang ESPIRITU SANTO ang nagbigay ng buhay sa atin ay siya ring babalik para bawiin yung buhay na ipinahiram sa atin. At ang ESPIRITU SANTO rin ang maghuhukom sa bawat kaluluwa nating mga tao. Paano ka nakasisiguro na ang kaluluwa mo makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama kung hindi ka pinatawad at hindi ka kinilala ng ESPIRITU SANTO? Hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas, sapagkat hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay nagpupuri, umiibig at sumasampalataya sa ESPIRITU SANTO. Tanging si Kristo lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para tayo ay maligtas ang ating kaluluwa. Dahil si Kristo ang magiging ehemplo para tularan natin siya na sumampalataya, magpuri at umibig sa ESPIRITU SANTO na panatilihing sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan. At ibigin natin ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat, sapagkat ang ESPIRITU SANTO ang siyang nagbibigay ng buhay sa atin. Tayong mga tao dito sa mundo, ang ating buhay ay may simula at katapusan. Dahil ang ESPIRITU SANTO rin ang may hawak ng ating buhay. Sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ang ESPIRITU SANTO at hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Ang katotohanan, ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos na dapat nating sambahin, purihin, at ibigin ang higit sa lahat. Dahil siya yung nananahan sa ating katawan na parating kasama ng ating kaluluwa na siyang nagbibigay ng buhay sa atin. Maraming mga tao ang hindi nila tinatanggap ang katotohanan sa mga aral ni Kristo dahil hindi nila nakikita ang katotohanan ng mga salita ni Kristo ay nagmula sa ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Kristo. Kahit ang katawan ni Kristo ay templo rin ng ESPIRITU SANTO. Kung kaya si Kristo ay nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO ang nagsugo kay Kristo para pumunta dito sa mundo, para magpahayag ng katotohanan. Na ipakilala ang ESPIRITU SANTO ang nag-iisang Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa ng tao dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan nating mga tao. Si Kristo ay pinatay ng mga taong hindi naniniwala kay Kristo dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan na si Kristo ay anak ng Diyos dahil hindi nila nakikilala ng ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Kristo na parating kasama ni Kristo ay ang siyang totoong Ama ni Kristo. Si Kristo ay pinatay ng mga taong hindi naniniwala kay Kristo dahil hindi nila nakikilala ng ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Amang Espiritual at Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Yung mga tao na pumatay kay Kristo sa krus ay mga antikristo. Hindi sila sugo ng Diyos, hindi sila sugo ng ESPIRITU SANTO, kundi sugo sila ng demonyong si Satanas. Kung kaya sila ay pinatay, kaya, kung kaya nila pinatay si Kristo sa krus, sorry. Ang pumatay kay Kristo sa krus ay saling lahi ni Abraham kung babasahin mo ang Biblia. Dahil itinama ni Kristo yung Sabat, yung araw ng pangilin. Sa katuruan kasi ni Moises, hindi ka dapat magtrabaho kapag araw ng pangilin. Pero si Kristo nagpagaling sa araw ng pangilin, sa araw ng Sabat. Kung kaya si Kristo ay kinagalitan ng mga tagasunod ni Moises at saling lahi ni Abraham. At nung si Kristo ay nangangaral, sinabi din niya na, na siya at ang Ama ay isa. Kaya lalo siyang kinagalitan ng saling lahi ni Abraham. Sinabi din ni Kristo na siya ay anak ng Diyos, kung kaya siya ay kinagalitan ng saling lahi ni Abraham. Honestly, yung Ama ni Kristo, ang ESPIRITU SANTO, at yung DIYOS AMA na sinasamba ni Abraham ay magkaiba. Si KRISTO ang sinasamba niya ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa kanyang katawan na parati niyang kasama. Kay Abraham, ang sinasamba niyan ay yung demonyong si Satanas na nanlilinlang kay Abraham para gumawa ng mga gawain na puno ng kasinungalingan. Kung kaya, kung babasahin mo ang Biblia, makikita mo ang mga gawa ni Abraham ay puno ng kasinungalingan. At dito sa aklat na to, inilabas ko rin yung mga gawa ni Abraham. At dito sa aklat na to, ipinahayag ko na yung Diyos ni Abraham ay walang common sense. Dahil hindi ang ESPIRITU SANTO ang kanilang sinasamba. Si KRISTO ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni KRISTO ay isang espiritu na nananahan din sa bawat katawan ng mga tao dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan natin. At tayong mga tao, wala tayong itatago sa ESPIRITU SANTO dahil siya ang lumikha sa atin. Alam ng ESPIRITU SANTO kung kailan tayo ipapanganak dito sa mundo. Alam din ng ESPIRITU SANTO kung kailan tayo lilisan dito sa mundo. Ang ESPIRITU SANTO ang may hawak ng ating buhay. Siya ang simula at katapusan. Kung kaya, sa araw na to, gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan na walang sino mang tao ang makapanlilinlang sa ESPIRITU SANTO. At hindi porket gumawa ka ng kabutihan dito sa mundo, mabait ka sa paningin ng ibang tao, maliligtas ka na. Ang kabutihan ng isang tao ay hindi nakasisiguro na makakapunta siya sa langit kung hindi siya pinatawad ng ESPIRITU SANTO. Maraming mga tao ang kaya din nilang maging mabuti, kahit ang mga bakla, nakakagawa din sila ng mab-, ng kabutihan. Pero yung katawan nila, yung sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO, binababoy naman yun ng mga bakla. Kaya yung mga bakla, walang kasiguraduhan na makapunta talaga sila sa langit. Dahil yung sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO, binababoy nila sa kamunduhan at kalaswaan. Pinili nilang mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari sa halip na sa katotohanan. Ang mga tao na hindi namumuhay na may pagpapahalaga sa kanilang buhay espiritual at sa katotohanan, hindi sila naglalakbay sa espiritu at katotohanan, ay walang puwang sa langit. Dahil maliwanag na sinabi ni KRISTO na yung mga mananampalataya ng Diyos, na kinalulugdan ng Diyos, ay yung taong mga sumasampalataya sa Espiritu, naglalakbay na may pagpapahalaga sa Espiritu at katotohanan. Ang ESPIRITU SANTO ang nag-iisang Espiritu na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao dahil templo ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan.
At ang ESPIRITU SANTO rin ang may hawak ng ating buhay. Ang ESPIRITU SANTO rin ang maghuhukom sa ating kaluluwa bago pa natin marating yung huli nating hantungan. Ang ating kaluluwa ay may dalawang pupuntahan. Kung naging tapat ka sa ESPIRITU SANTO hanggang sa huling panahon mo dito sa mundo, naging kaisa ka ni KRISTO na sa ESPIRITU SANTO ka nagpupuri, umiibig at sumasampalataya ng higit sa lahat, pinanatili mong sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO iyong katawan, iniibig mo ang ESPIRITU SANTO sa iyong katawan, minamahal mo ang katotohanan na ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa iyo. Sa oras na lumisan ka na dito sa mundo, ang kaluluwa mo ay maliligtas. Pero kapag ang katawan mo ay binaboy mo, gawa ng kamunduhan at kalaswaan, nagbenta ka ng aliw, nakiapid ka sa hindi mo asawa, nangagaw ka ng asawa ng may asawa, hindi ka patatawarin ng ESPIRITU SANTO dahil alam ng ESPIRITU SANTO ang katotohanan na hindi mo siya kinikilala sa iyong puso. Hindi mo sinusunod yung kautusan ng ESPIRITU SANTO. Dahil sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan, ang kautusan ng ESPIRITU SANTO ay huwag mong bababuyin yung kanyang tahanan. Yung katawan natin, huwag nating bababuyin gawa ng mga kamunduhan at kalaswaan dahil kasuklam-suklam yun sa ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan at wala yung kapatawaran. Sa ating mundong ginagalawan ngayon, maraming mga tao ang naging mapagmataas at mayabang sa ESPIRITU SANTO. Mas iniibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Kung paano sila nilikha ng Diyos, maraming mga tao, binabago nila yung kanilang kaanyuan. Hindi sila makontento kung paano sila nilikha ng ESPIRITU SANTO, kung kaya pinareretoke nila ang hitsura ng kanilang mga mukha. Sa oras na lumisan sila dito sa mundo, pag humarap sila sa ESPIRITU SANTO, hindi naman nila pwedeng sabihin na sila yung tama kaysa sa ESPIRITU SANTO kung paano sila nilikha ng Diyos. Dahil ang ESPIRITU SANTO ang may hawak ng ating katawan. Siya ang lumikha sa ating katawan at sa ating kaluluwa. Ang ating katawan nagmula yun sa alabok. Ang ating kaluluwa nagmula yun sa Espiritu. Ang Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa katawan. Kapag wala ng Espiritu ang katawan, mamamatay ang katawan dahil sa alabok lang yun nagmula. Kung kaya si Kristo ay sinugo ng Diyos Ama ng ESPIRITU SANTO para hikayatin ang mga tao na magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO ay para iligtas ang kaluluwa ng tao na huwag mapunta sa impyerno. Sa araw na to, gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan Na ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Diyos, Ama na siyang nagsugo kay Kristo. Ang katawan ni Kristo ay templo ng ESPIRITU SANTO. Ang katawan ko ay templo ng ESPIRITU SANTO. Ang katawan ng bawat tao ay templo ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO lang ang nag-iisang Espiritu na siyang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao na dapat nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat para kung lumisan man tayo dito sa mundo, ang ating kaluluwa ay maging handa sa araw ng paghuhukom. Sa pagdating ng Panginoon, kung babawiin na niya yung ating kaluluwa, ang ating kaluluwa ay gising, handa, at kilala natin kung sino talaga ang totoong Diyos Ama na siyang nagbibigay ng buhay sa atin. Kapag kilala mo kung sino ang totoong Diyos Ama ng iyong kaluluwa, hindi ka mahihiwalay sa ESPIRITU SANTO. Dahil alam ng ESPIRITU SANTO na siya yung sinasamba mo at iniibig mo ng higit sa lahat. Katulad ni Kristo, ang ESPIRITU SANTO rin lang ang kinikilala niyang Amang Espiritual. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!